Pero nakakatuwa naman, dito pa tayo nagkita. Dito pa tayo magre-reunion. Oh, bakit kayo nanginginig? Naninibago ka ba sa itsura ko? Tsaka na-intimidate sa presensya ko?
Ah, may sakit kasi akong Parkinson.
Ah, Parkinson's. Ano yun? Pero, alam mo, ang sad. Tsaka bakit ka nandito? Di ba dapat nasa ospital ka, nasa bahay, nagpapahinga?
Nandito ako dahil para sa anak ko.
Anak? Nagkaanak ka pa pala? Galing mo ah. Sir, sorry ah. May emergency yung family friend ko. Kailangan ko na umalis. Nice to see you.
Libby, please.
Go, Libby. Come on.
Hindi pa. Hindi pa kayang humarap ni Libby dahil sa ginawa niya. Ako na lang ang magiging shield niya para protektahan siya at harapin to. Please, nagmamakaawa ako. Please, huwag mo na ituloy yung kaso sa anak ko. Hindi ko kaya makita siya na may pagdadaanan to. Nagmamakaawa ako sa'yo.
Ako magdedesisyon bilang ama ni Princess.
Ano? Anak ni Sir Pascual si Princess?
May kasalanan ginawa ng anak mo sa anak ko. Hindi ko pa lalagpasin to. Kailangan matuto siya sa ginawa niya.
Naiintindihan kita, Dado, pero sana maintindihan mo rin ako na mahirap to para sa akin makita yung anak ko pagdadaanan to.
Pwes patas lang tayo. Pinagdaanan ko yan nung makulong si Princess.
Dado, sandali lang. Pakinggan mo muna ako. Kung kailangan kong pilitin yung anak ko para humingi ng tawad kay Princess, gagawin ko. Pakinggan mo muna ako. Libby, anak, please, humingi ka na ng tawad. Alam mo naman na may mali mo to. Nakikiusap ako sa'yo.
Charlene, tama na. Nasasaktan na yung bata.
Charlene, tama na. Huwag mo pilitin yung bata kung ayaw niya. Ayaw niya!
Divina, what are you doing here?
Si Charlene at si Libby ang sinasabing family friend ni Divina. Hindi pwedeng malaman ni Divina na si Princess ang iniwan niya anak sa kulungan nun.
Divina, please, huwag ka na muna makialam dito.
Dado, Princess, please.
Wala na akong pakialam kung ano pa sasabihin mo. Itutuloy ko pa rin ang kaso sa anak ko. Kasi saan tayo? Princess, halika na!
Teka nga muna, ha? Bakit ka ba nakikialam? Hanggang dito umiiksena ka, problema ng pamilya to, labas ka dito.
Pumunta lang ako dito para makatulong.
You wanna help? Then stay away from my family.
Tapos ano? Hayaan ko na lang na masira ang buhay nila sa kapabayaan mo? Maniwala ka man o sa hindi, napamahal na si Libby sa akin.
Oh, wow! Sa sobrang ang napamahal mo, naging nanay-nanayan ka na. Pati asawa ko gusto mo makuha?
Mommy, please. Huwag mo nang awayin si Mommy D. Nandito siya to support me.
Hmm, makinig ka sa bata.
Ikaw makinig sa akin. Wala kang karapatan makisawsaw sa problema ng pamilya na pilit mong sinisira at inaahas. Uulitin ko. You stay away from my family. Libby, halika na dito. Halika na, ano ba?
Tay!
Dado.
Tay! Ay, sandali lang po. Bakit po ba kayo nagmamadali? Hinay lang po, nahihirapan kayo, oh.
Gusto ko nang umuwi. Hindi na po pwede yung ganito.
Pero, Tay, naaawa po kasi ako kay Ma'am Charlene eh. Tutal, lalabas na po yung totoo tungkol sa ginawa ni Libby sa akin. Baka pwede huwag na po natin ituloy yung pagsampa ng kaso sa kanya.
Napakabusilak naman talaga ng puso nitong batang to. Para bang kaya mo na lang iwasantabi lahat ng pinagdaanan mo para lang mapagbigyan niyang Ma'am Shirley na yan? Eh, kaya ka inaabuso dahil sa sobrang kabaitan mo.
Nararamdaman ko po kasi yung hirap na dinadala ni Ma'am Charlene.
Eh ako, yung hirap at sakit na pinagdaanan ko nung makulong ka. Ano yun? Ginagawa ko to para protektahan ka. Dahil mahal kita, anak. Kaya wala na makakapagbabago sa desisyon ko. Sa ayaw at sa gusto nila pagbabayarin ni Libby ang ginawa niya sa'yo.
Princess, alam ko naman naiintindihan mo si Mang Dado. Ayaw ka niya lang masaktan ulit.
Magbibigay lang naman ako ng opinion ko dahil sa nararamdaman ko eh.
Pero nakapagdesisyon na si Dado, kilala mo naman yun eh. Nasaktan siya bilang magulang. Lahat ng magulang gagawin lahat para sa kapakanan ng anak. Katulad ko, kung bibigyan lang ba ako ng pagkakataon, bago mangyari yung kay Onse, gagawin ko rin ang lahat. Mailigtas ko lang ang buhay ng anak ko.